Matagal ko tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome pong muli sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo para po maglingkod sa Kanya. Para po sa mga kababayan nating nakasubaybay, welcome na welcome po kayo sa programang ito. At bago po tayo magsimula ay binabati at pinasasalamatan lang po muna natin lahat ng mga nakikinig sa kanilang radyo sa I N C Radio D Z E M nine five four kilohertz, gayon din mga nanonood sa I N C T V at mga nakikinig at nanonood sa I N C Radio YouTube channel. Hello po! Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan kasama po ng inyong mga pamilya. At wag na po nating patagalin pa. Kilalanin na po natin ang makakasama natin ngayong araw. Narito, pakinggan at panoorin po natin ito.
Isang guro o teacher sa pampublikong paaralan. Masiglang may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo na kasama ng kanyang pamilya ay masayang naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Malaking biyayang kanyang nakamit buhat ng tawagin siya ng Panginoong Diyos sa tunay na paglilingkod at pagsamba. Ating lalong kilalanin si kapatid na Daisy Teñoso at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Ang makakasama po natin ngayon ay si kapatid na Daisy Teñoso mula po sa lokal ng Maharlika, Distrito ng Quezon West. At kapanayamin o kausapin na po natin ang ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na Daisy.
Magandang araw po.
Kumusta po kayo?
Mabuti po.
Kumusta pong pamilya?
Ayos naman po.
Uh, batiin niyo na rin po yung inyong pamilya.
Binabati ko po yung aking asawa, si kapatid na Jason Otinioso, ang aking dalawang anak, si Jansen at si Jairo, ang mga kapatid at mga may tungkulin sa lokal ng Maharlika. Ganon din po ang aming destinado, si kapatid na Jedrick Ivan Eliasar at ang aming, aming pong tagapangasiwa ng distrito, si kapatid na Christopher T. Angeles.
Maraming maraming salamat, kapatid na Daisy. At binabati lang din po namin, pinasasalamatan ang mga nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito dito po sa Distrito ng Quezon West, ang District Multimedia, ang Multimedia Advisor po ng uh, Distrito ng Quezon West, si kapatid na Junel Habrica, ang mga ministro po natin dito sa Distrito ng Quezon West, sina kapatid na June Moredo at kapatid na Ronald Bacani. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo sa unahang bahagi na kayo ay uh, Elementary teacher po, tama po, ano?
Opo.
Yung inyong uh, mga anak, meron po bang nagsabi na parang gusto rin nilang mag-teacher? Ano po ang nagugustuhan ng mga anak po ninyo?
Parang yung pong dalawa ay parang ayaw po nila. Kasi po mas prefer nila yung iba pong profession kasi nga daw po ako daw po'y gabing-gabi nang matulog. Kasi gano'n naman po ang nature of work ng mga teachers po.
Paghanga po, ano ho, at pagbati sa lahat po ng mga guro, mga teacher natin. O, tignan po ninyo. Uh, nakita rin naman po namin yon, ginagabi na, talagang nag-o-overtime, hanggang sa bahay, nagtatrabaho, gumagawa ng lesson plan.
Mm. Overtime.
Thank you so much po sa inyong lahat dahil po sa inyo, eh, nagkakaroon po ng mabuting kapalaran yung mga kabataan natin, eh, yung mga kababayan po natin na natuturuan po ninyo. Natututo rin po ng mga dapat nilang matutunan sa pang-araw-araw. Uh, kapatid na Daisy, maiba po tayo. Ano ho? Uh, ano po yung kinagisnan ninyong relihiyon o pinanggalingan ninyong relihiyon?
Ako po ay isang Katoliko. Actually, yun po ay ang aking buong pamilya po ay debotong Katoliko. At ako po ay talagang nagpa-practice po kami ng, ah, mga, mga gawain at mga practices po talaga ng mga Katoliko. Talagang active po ako. Isa po akong miyembro ng Youth for Christ, Legion of Mary. Talagang na, nandun po ako sa mga gawain kagaya noon.
Kung hindi po ako nagkakamali, kapag ka Legion of Mary, nasa Youth of Christ, bukod sa nagdadasal kayo, then at the same time, may mga pagkakataon, nagtuturo din kayo sa mga bata.
Mm-hmm. Tama po. Pero po yung mas ano po namin ay di yung pagdadasal, pagbi-vigil, and pagrorosaryo, kasi yun po ang aming gawain.
Bakit po ninyo ginagawa yan that time? Ano po ang paniniwala po ninyo?
Yun po yung ginagawa namin kasi naniniwala po kami na, ah, kapag ginawa namin yun, yung aming mga panalangin ay pakikinggan ng Diyos at ito po ay isang magandang gawain na dapat talagang ginagawa po ng isang Katoliko.
May idea na po ba kayo sa Iglesia ni Cristo that time?
Ako, ang impression ko po sa kanila, ah, masyado silang seryoso po. So which hindi ko po siguro, noong panahon iyon, ay parang, ah, kaya ayaw ko ring umanib kasi baka yun yung aking maging ano ko, ah, maging kalagayan, mga seryosong-seryoso, ah, very stiff yung kanilang practices, yung pong parang ganun po. Parang masyadong organisado, na parang lahat parang dinumero, parang yun po yung impression ko po.
Eh, paano po nagkaroon ng pagkakataon na kayo ay makapakinig sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Mm.
Or let's say, paano po kayo natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Okey. Nung mga panahon nga po na ako'y inaanyayahan, siguro mga high school po ako noon, hindi po ako sumasama. Pero nung nagkolehiyo na po ako, ako po ay kumuha ng B S Nursing sa ano po, sa Laguna, pero hindi ko po siya natapos. So sa Kagustuhan ko po na makaipon, makapagtra- makapagbalik sa pag-aaral, ako po ay nagtrabaho. Ano po, sa isang grocery store sa Laguna na doon po nakakilala po ako ng isang uh, regular customer po namin na napakabuti po sa akin. Tapos minsan ako po ay kanyang kinausap na kung pwede po akong maanyayahan sa isang gawain. Ano po. So ngayon ay pinaunlakan ko naman po ang kanyang imbitasyon. So doon po nakapakinig po ako at parang nakita ko po yung difference. Nagkaroon po ako ng comparison. Sabi ko ay ibang-iba sa akin pong nakal- nakagisnang relihiyon. Ano po, na kung dati ay talagang um, lumuluhod, nagpupunas, at sumasamba kami sa mga rebulto, dito po, nung naunawaan ko po, nagkaroon po ng isang uh, pag-aaral tungkol sa uh, mga pagsamba po sa Diyos-Diyosan, sa mga rebulto. At doon po, nag-strike po sa akin yung aral na yun na magkaiba po ang paniniwala. Yung aking nag, nakagawiang relihiyon sa Iglesia ni Cristo po.
Yung binabanggit o tinutukoy niyo pong gawain, yan po yung pag-aaral ng mga salita ng Diyos na nakasulat po sa Biblia.
Opo.
Yan po yung Bible study kung tawagin.
Opo.
Nabanggit ninyo yung tungkol sa mga larawan, mga rebulto, ukol sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Yun rin po ba yung nakatawag ng pansin sa inyo sa aral na itinuro po sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Opo, sa lahat po ng mga aral, nung ako po ay uh, iniimbitahan sa mga pag-aaral, ano po, ay yun po yung nagtatak po talaga sa akin, yung aral na yun.
Ano po ang partikular na naaalala ninyo na sinasabi ng Biblia ukol sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, larawan o rebulto?
Kasi ang alam ko po, ang napakinggan ko pong aral, ano po, na nakasulat naman po sa Biblia, ay ang Panginoong Diyos po ay galit sa mga naga, mga sumasamba, lumuluhod sa mga Diyos-Diyosan, which ginagawa ko po nung ako ay nasa dati kong relihiyon. Ano po? So doon pa, pa lang po nakita ko na parang, ay teka, mali. Mali pala yung ginagawa ko. So doon po parang nag-strike sa aking sarili na kailangan mo pang magsuri, kailangan mo pang magtanong. Ano pa ba yung mga mali mong ginagawa bukod doon? Kaya po yun, nagkaroon po ako ng uh, ano ba yung motivation palalo na sige pa, pag, pagpatuloy pa po yung pag-aaral.
Yung pong binabanggit po ninyo, yan po ay mababasa sa Exodo twenty, tres hanggang singko na nakasulat po sa Biblia. At hindi lang po sa Exodo, kundi maging sa Roma one, twenty-three at twenty-five, tinukoy po eh kung anong uring mga larawan yun. Larawan ng tao, larawan ng hayop na may apat na paa, larawan ng ibon, larawan ng hayop na gumagapang. Ano po katumbas nun? Para po sa kaalaman ng mga kababayan natin, ano man pong larawan o imahe na gawa ng tao, ayaw po ng ating Panginoong Diyos na sambahin ng tao.
Paglingkuran po ng tao. Ang totoo po, pag binasa po natin ng Biblia, yung luhuran lang eh, kapatid na Daisy. Yung gumawa lang ng imahe pagkatapos sasambahin, bawal po yun ng ating Panginoong Diyos. Hindi po ipinagbabawal na magkaroon ng litrato, larawan, wala pong masama doon eh. Ang ayaw ng ating Panginoong Diyos, yung imahe, yung larawan, anumang rebulto, yun ang paglilingkuran, luluhuran o sasambahin po ng tao. At hindi po natin sinasabi ito, kapatid na Daisy, para saktan po ang damdamin ng sino man sa mga kababayan po natin. No? Binabanggit po natin ito sapagkat yun po ang nakasulat sa Biblia. No offense po. Hindi naman po ito para lang sa kinagisnan ninyong relihiyon. Ano man po o sino man pong relihiyon na nagtataguyod ng aral na sinasamba o kaya ginagawa yung pagkilala, pagluhod sa harap ng larawan o rebulto, yun po yung tinutukoy sa Biblia na ayaw. Bawal po ng ating Panginoong Diyos. Ano po ang naunawaan pa ninyo, lalo't nakita na ninyo yung pagkakaiba sa pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo at sa pinanggalingan po ninyong relihiyon?
Marami po akong naunawaan sa Iglesia ni Cristo, at lalo na po ang tunay na paglilingkod at ang kaligtasan po. Ano po, yung mga pinapan, pinaniniwalaan, pinananampalatayanan po natin na nakasulat lahat po sa Biblia.
Ukol po sa pagsamba sa tunay na Diyos, kung hindi po yung larawan o rebulto ang dapat na paglingkuran o maging representasyon ng paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. Kasi may, baka po may magsabi, yan po eh, representative lang naman eh ng pagsamba, paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Papaano po dapat isagawa yung pagsamba sa ating Panginoong Diyos batay po sa natutunan ninyo? Sino po ang dapat na makilala ng tao at sambahin ng tao bilang tunay na Diyos?
Nakasulat naman po sa Biblia na ang Ama po ang dapat nating sampalatayanan at atin pong sambahin.
At iyan po ang sinasabi mismo ng isinugo ng ating Panginoong Diyos na pinakadakilang sugo na nasa Biblia, ang ating Panginoong Kristo. Ang makilala ang Ama na iisang tunay na Diyos. Yun po ang ikapagtatamo ng kaligtasan. Yun po ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. At ang ating Ama na nasa langit po, hindi siya katulad ng larawan o rebulto, no po, na may materya, nakikita, nahahawakan. Ang tunay na Diyos po, batay naman po sa one, four, twenty-three hanggang twenty-four, Espiritu. At sasambahin po ang ating Panginoong Diyos sa Espiritu at katotohanan, hindi po sa larawan o sa rebulto. Na ang pagsamba po sa Espiritu sa ating Panginoong Diyos, yan naman po ay pagsamba sa kanyang pangalan. At ang pagsamba naman po sa ating Panginoong Diyos sa katotohanan, pagsunod naman po sa kanyang mga kalooban, pagsunod po sa kanyang mga aral. Kaya tayo po laging tinuturuan ng mga aral, ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na nakasulat po sa Biblia. At para po sa kaalaman ng mga kababayan natin, nakasulat po yan sa Mateo sais, nine hanggang ten. Kaya Ganun na lang din po yung pagsisikap nating mag-anyaya, kapatid na Daisy, sa mga kababayan natin na magsuri pa, makinig pa sa mga aral ng Panginoong Diyos.
Opo. Opo.
Mula po ba doon, nagtuloy-tuloy na, uh, nagpasya na talaga kayo na kayo mag-iiglesia ni Cristo na?
Opo, buhat po doon sa paanyayang yun ay, ah, ako po ay nag-decide na din po na magpadoktrina po. Ano po. Tapos ay nabautismuhan po ako sa lokal ng Taguan.
Kailan po kayo nabautismo?
February ten, two thousand eight. Siguro matagal-tagal na rin po akong kapatid.
Naging madali po ba yung pagpasok ninyo, pag-anib sa Iglesia ni Cristo?
Ah, dahil nga po ako ay nag-aral sa Catholic school at ako po, sa aming pong pamilya, ako lang po yung nagpa-convert sa Iglesia ni Cristo. Marami pong pag-uusig, ano po ang nangyari. Pero awa naman po ng Diyos ay talagang nananatili pa po akong kaanib sa Iglesia ni Cristo. At, um, ako po ay, ah, umaasa na ang aking mga kapamilya at mga kaibigan, lalo na po yung iba ko pang mga kakilala, ay ma-, ma-, maakay ko rin po, maanyayahan, maimbitahan, maimbitahan po sa Iglesia ni Cristo.
Pero bagamat inuusig po kayo, palibasa nauunawaan po natin na bahagi po ng pagsunod sa kalooban ng Panginoong Diyos na usigin o kaya naman eh, hadlangan sa pagnanais nating matupad kung ano kalooban ng ating Panginoong Diyos, nagpatuloy po kayo.
Hmm. Ah. Opo.
Nanindigan po kayo sa pagsunod.
Nanindigan po ako. At ngayon po naman ay meron po akong tungkulin sa pananalapi. Kaya,
Congratulations po, kapatid na Daisy. Uh, maraming maraming salamat po sa uh, pagbabahagi po ng inyong karanasan kung paano po kayo tinawag ng Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. May mga pag-uusapan pa po tayo, pero bitinin lang natin saglit yung ating mga kababayan. Magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Daisy Teñoso mula po sa lokal ng Maharlika, Distrito ng Quezon West. Si kapatid na Daisy po ay isang uh, elementary o grade school teacher. Uh, nakapag-aral din po bilang uh, B S Nursing, subalit nahanap niya po ang kanyang kapalaran sa pagiging guro. Nagsikap po ang ating kapatid na makapaghanap buhay sapagkat gusto niya pong magtapos ng pag-aaral. At sa awa po ng ating Panginoong Diyos, sa kanyang paghahanap buhay, eh doon naman po niya nakilala yung nakapag-anyaya sa kanya para po makinig sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. At nang marinig niya po ang isa sa mga aral na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo ukol sa pagbabawal ng Panginoong Diyos na sumamba sa mga larawan, rebulto, imahen o Diyos-Diyusan, eh, napagtanto po niya na malaking pagkakamali po ang mga nagawa niya nung una sa kinagisnan niyang relihiyon na pagsasagawa ng paglilingkod sa Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng pagsamba sa mga rebulto o sa mga imahen. Balikan po natin ang pakikipanayam sa ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na Daisy. Nabanggit po ninyo kanina na ang isa sa mga impresyon po ninyo sa loob ng Iglesia ni Cristo, yung mga kapatid o kaanib sa Iglesia ni Cristo, seryoso masyado, uh, hindi masaya.
Mm.
Ano po naman ang napatunayan po ninyo ngayong Iglesia ni Cristo na kayo?
Ngayon po na ako Iglesia ni Cristo at tumutupad po ng aking tungkulin, masasabi ko po na yung buhay ko ay mas masaya ngayon at alam ko yung mga panalangin ko po ay lagi pong dinidinig po ng Ama. Ano po, mar- ano po, marami na po akong, siyempre marami pa rin pong struggle, marami pa rin pong problema. Pero alam niyo po yung pag nananalangin ka, alam mong pinakikinggan ka. Alam niyo pong uh, dinidinig po ng Ama yung aking mga panalangin.
Siguro po, masasabi natin tayo bilang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo, seryoso in a sense na talagang dibdiban.
Di po.
Totohanan po, seryoso po yung paglilingkod natin, pagsamba, pananalangin natin sa Panginoong Diyos. Pero marami po at halos lahat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, masayahin po eh, no?
Opo.
Nabanggit ninyo, pag tumutupad kayo ng tungkulin, lalo kayong uh, mas masaya, nagiging uh, masaya po kayo.
Opo. Kasi sa nature po ng aming trabaho, napaka-stressful. Kapag nasa pulong ka na, kapag nasa pagsamba ka na, medyo naiibsan po yung stress na nararamdaman mo, yung pagod. Ano po, kaya masasabi ko pong pag nandun ka, masaya ka, at yun yung pahinga mo. Ano po?
Ang dami po ng mga kapatid natin, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na talaga sinasabi nila kung meron tayong pahinga, lalo sa magulong mundo na ito, sa kapilya po eh, sa gusaling sambahan, sa pagsamba.
Ayun po yun.
Yun ang karanasan ninyo.
Opo. Mm-hmm.
Ano pakiramdam pag kayo tumutupad ng tungkulin, pag kayo nasa pagsamba? Uh, paano po ninyo na isasagawa yun?
Pag nasa pagsamba po, uh, masaya po kasi dun ko po naidadaing yung mga, mga, mga nararamdaman kong pagod, nararamdaman kong stress, at yung pong mga problema. Siyempre kahit naman po Iglesia ni Cristo tayo, may mga problema rin po tayong kinakaharap. Ano po? At pero ganun pa man po ay alam ko po na nakagabay po ang Ama sa akin at alam ko pong tutulungan po ako sa lahat ng pagkakataon.
Sabi nga po ng ating namamahala, ng kapatid na Eduardo Manalo, may mga sandali po yung mga kapatid, yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, nang pumasok sa kapilya, sa gusaling sambahan, lulugo-lugo. Maring malungkot kasi may pinagdaraan ng problema. Bilang tao na naririto pa sa daigdig, hindi po natin maiiwasan yun eh.
Mm-hmm.
Pero paglalabas na po ng kapilya, nakangiti na, masaya na, nakatingala, Uh, sa langit, nasasabi, kaya ko, makapagpapatuloy ako.
Energized na po.
Kasi doon po sa pagsamba, tinanggap po natin yung lakas na kailangan natin.
Oh.
Naranasan po natin yung kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos.
Oh.
Gaano po kayo nagpapasalamat sa Panginoong Diyos na tinawag niya kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Sobra po yung pagpapasalamat ko ano sa Ama dahil tinawag po ako sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kasi kung hindi po ako tinawag ay siguro na doon pa rin po ako sa mga maling practices na ginagawa ko po noon sa dati kong relihiyon. Hindi po naitama yung mga aking paglilingkod. Sa ngayon po, lahat ng aking mga paglilingkod ay kinalulugdan po ng Ama dahil alam ko po akong ay nasa tamang relihiyon na po.
Marami po sa mga kababayan natin, gusto nilang maisagawa yung tunay at marapat na paglilingkod sa Panginoong Diyos. Ayaw din po nilang masayang yon, kapatid na Daisy. Ano po ang gusto po ninyong sabihin sa kanila? Lalo na po sa mga malalapit na tao sa inyong buhay, sa mga mahal po ninyo sa buhay. Sige po.
Sa akin pong mga kakilala, sa akin pong mga kamag-anak, mga kaibigan, iniimbitahan ko po kayo na makinig ng mga aral ng Iglesia ni Cristo at ganun po ay magsuri po para po malaman din po ninyo na kagaya ko ang mga, na mga nararapat na paglilingkod sa Diyos.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Daisy. Ang nakasama po natin ngayon ay si kapatid na Daisy Teñoso mula po sa lokal ng Maharlika, Distrito ng Quezon West. Si kapatid na Daisy po ay natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo, lalo na nang maunawaan niya po ang aral ng ating Panginoong Diyos ukol sa pagbabawal ng Panginoong Diyos na pagsamba sa mga larawan, rebulto o imahen. Hindi po namin binabahagi ang istorya ng kapatid na Daisy para po usigin, sumbatan ng sino man, kundi para po maibahagi yung kanyang naging karanasan na napakalaki po ng kinalaman sa katotohanang nakasulat po sa Biblia. Sana po, katulad ng paanyaya ng ating kapatid, ay paunlakan po ninyo ang mga kapatid po natin na nag-aanyaya sa inyong magsuri pa, makinig pa sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Sapagkat wala po kaming ibang hinahangad, kundi yung inyong mga pagsasakripisyo, yung inyong mga pagpapagal, hindi po mawalan ng kabuluhan. Maisagawa niyo po ng tunay, ng marapat, na tinatanggap ng ating Panginoong Diyos at hindi po nakalalabag sa kanyang kalooban. At nais po namin na katulad ng naranasan ng kapatid na Daisy, sa mga pagsamba po sa loob ng Iglesia ni Cristo, maramdaman po ninyo yung lakas, yung kapangyarihan na ipinagkakaloob ng Panginoong Diyos sa mga hinirang niya na nagsasagawa ng tunay at marapat na pagsamba sa Kanya. Wala po kaming ibang hinahangad, kundi ang ikabubuti po ng bawat isa sa inyo. Ang ikabubuti po ng bawat isa sa atin at higit sa lahat, ang ikapagtatamo po ng kaligtasan. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, ay pinasasalamatan lang po muna natin lahat kayo na sumubaybay po sa programang ito. At pinasasalamatan po natin ang C E B S I President and C E O, kapatid na Angelo Eraño Manalo. Higit po sa lahat, ang ating pinakamamahal na kapatid, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa po tayo kung saan ay naibabahagi po natin ang mga natatanging karanasan ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo para maisagawa po ang tunay na paglilingkod at pagsamba sa Kanya. Muli po, sa pangalan po ng programang Ang Pagtawag, A Convert Story, maraming maraming salamat po. Lagi po ninyong subaybayan ang ating programa dito po sa I N C Radio at sa I N C T V.